Gamit ng M P S A sa buong bansa.
Oh, salamat. Kahapon yung hearing na yan, ano, uh, Senate Committee on Natres and Climate Change. So, on one hand, tama at uh, sumasang-ayon kami. It's a correct position, demand, and we agree doon sa, in fact, utos ni Senator Chiz yun eh, na maglabas ng listahan ng lahat ng exploration permits at mga mining contracts na hindi gumagalaw no more than ten years na, fifteen years na, twenty-five years na, hindi nagsisimula, nag-expire na yung mga natin extend na. So tama, and we agree na kailangan ilabas yung listahan na yan. At kung talagang walang nangyari, dapat kanselahin na lahat ng permits at saka mga mining contracts na yan. Tapos saka mag-reapply lahat. Um, ang posisyon ng A T M, lahat ng kontrata at permits na nakansela o deemed na revoked or cancel na, hindi dapat automatic nire-renew. At kapag ka nakansela na yung exploration permit at nakansela na yung mga mining contracts na iyan, dapat buksan muli yung application at mag-undergo muli lahat ng requirement mula sa pagsasagawa ng bagong environmental impact assessment, paghingi ng permiso sa local government units, paggawa ng mga, mga bagong uh, mine plans nila at pagsasagawa ng mga bagong konsultasyon sa lahat ng maapektuhan. Kasama na dyan yung pag-review kung may overlap ba yung mining application na yan doon sa ibang gamit ng lupa. Palagay ko isa ito sa central na issue dito sa Sibuyan. Kasi pinay, may mga mining contracts na in-approve na hindi nakita yung relasyon pag binuksan yung pagmimina, anong epekto nito doon sa ibang gamit ng lupa. Napakalaking bahagi ng Sibuyan Island, protected landscape. Yung miminahin at yung mga auxiliary na infrastructure niya nandoon sa baybaying dagat na makaka-apekto doon sa marine, coastal, and fisheries resources ng Sibuyan Island. Parehong epekto sa lupa at sa tubig, makaka-apekto sa turismo, agrikultura, at tubig ng isla. So, kung matutuloy man yung panawagan ni Senator Chiz na ilabas lahat ng listahan at kanselahin lahat ng mga permits at mga mining contracts na nag-violate ng environmental laws natin o kaya hindi gumagalaw, magandang direksyon yun. Ang hindi lang kami mukhang kumbinsido sa direksyon ng ginagawa ng Senado ay pag nakita na raw nila yung listahan, automatic buksan kaagad sa ibang bidder yung mining na yun. So halimbawa, ang mga posisyon ng Senado at kinukumbinsi gumawa ng bagong administrative order ng D E N R, the moment na makansela ang isang mining contract o exploration permit, dapat i-bid ka agad sa bagong minero. So halimbawa, pagka-file ni Attorney Aaron at ng mga Sibuyanos mamaya sa D E N R, pakilay natin, kakain ng uh, panahon para reviewin ng D E N R yung petition to cancel yung mining contract ng Altai. Ang posisyon ng Senado, pag nakansela yan, buksan muli sa bagong bidder. Na iba dun sa ating posisyon. Ang ating posisyon, may mga lugar na dapat buksan sa pagmimina. At kasama ang Sibuyan Island sa listahan ng mga lugar na ito na hindi dapat buksan sa pagmimina dahil may ibang kapaki-pakinabang na gamit ng lupa at katubigan. Bukod pa, sa kailangan mo ng pumayag ng mga tao at mga local government at mga katutubo doon sa pagpasok o hindi ng pagmimina.
Thank you po, Sir Chief. And I think